Nagbago ang baruganan sa Mandawi City Government bahin sa paggamit sa mga e-bike sa kadalanan. Kung kani adto iban kini apan karon ipa-regulate na ang paggamit niini. ini. Ang report ni Nico Seren. Mituyo pag-adto sa Mandawi City Hall kini mga e-bike drivers sa Barangay Paknaan. <laughs> nakikita sila kang Mayor Glenn Bercede ug nagpatabang. Kini human ni atong Sabado gipang dakop sa team ang ilang mga e-bike units nga gihimong pampasaheroan. Giimpound kini sa ilang opisina ug wala na gipapadala sa mga drivers pauli. 18 tanan ka mga e-bikes ang gihold sa team office. Bali 3 days kami walay income nga naglisod kami una-una kung saya mo buhaton na aron langit ang kapalit mig para pangkonsumo namo ng... sa tigom miuyon ang mayor sa hangyo sa mga drivers ug mimando nga iparilisra ra ang gitanggong nga mga e-bikes ang gingon ni mayor nga tabangan niya ya karon ni dismiss ang one dili mi pa byron sa impounding ipaagi sa ipanday nga ordinansa sa konseho ang plano sa pagparegulate sa mga e-bikes gipahibaw sa syudad dili na madayon ang implementasyon sa ban makigtigum pa ang city officials sa LTO ug team kabahin sa mong plano ug sa mamahimong provision unya sa draft ordinance mangayo sab sila katinawan ni ining mga e-bike drivers mismo nga walay lisensya lang sa barangay palong nakay kuyom ng but. Kwasilay essential. Sige gihapon ang operation kanto mga e-bike sa mga gawa sa highway. Pero okay. sa barangay lang wala. Nico Sereno balitang bisdak.